Nakulong kasi ako, pre, kalalaya ko lang. Nakataga kasi ako ng ano, pre, madamot na tao.
Ah, marami nang bunga yung saging ko, kaya kunin na natin.
Sige na, kunin mo na.
Oy, pre.
Oy, pre.
Pre.
Oh.
Ah, marami na palang ano yung puso mo, pre. Ah. Marami ng bunga yung ano mo dito, ah, saging mo ah. Dami ng puso ah.
Ah, marami na nga bunga yan hanggang doon sa may baba. Kukunin ko na nga yan.
Oh. Talagang ano, napakinabangan mo rin yung ano, pre, no?
Oo. Yan lang kayo nagpakita.
Lalaki rin ang mga puso ng saging mo pala, pre.
Oo, anihin ko na talaga ngayon yung lahat to.
Kaya nga eh, oh. Pwede ba ako ano, pre? Manghingi ng puso, kahit ilang piraso lang, panggulay ko lang.
Ay, mahirap sa inyo eh. Kung kailan maraming, maraming bunga, saka kayo nang pupuntahan dito. Humihingi, nung nagtatanim, wala kayo. Ngayon lang kayo nagpakita.
Ah, ganun ba, pre? Wala, pre. Yung ano kasi, kagaling ko lang kasi sa ano. Nakulong kasi ako, pre, kalalaya ko lang. Nakataga kasi ako ng ano, pre, madamot na tao.
Ha?
Nakataga ako ng madamot na tao, kaya ano.
Hindi pre. Kuha ka na lang ng ano dito. What? What the fuck? Kukuha ka ng mga ano dito.
Ah, bibigyan mo ako, pre?
Oo, kuha ka. Pre, pati yung ano, mga saging.
Oh. Ang bait talaga ng ano ko. Ang bait talaga ng kumpare ko.
Kuha kita,
Madali pa lang ano, madali pa lang kausap.
Dadamihan pa natin.
Oo. Kaya dito ako eh, madaling kausap. Manghingi ka lang ng puso ng saging, magbibigay ka agad.
Yan na pre, oh.
Ayan oh. Oh.
Dadamihan na natin.
Salamat, pre, ah. Salamat. Ano talaga, hindi mo talaga makakalimutan, pre.
Hindi, kukuha pa tayo pre, marami.
Marami pa ba dyan, pre?
Oo, madami pa.
Talagang ano, pre, saludo talaga sa'yo, pre, napakabait mo. Ngayon lang ako nagpakita, pre, kasi ano eh.
Oo.
Wala eh, tagal ko rin kasi nagbakasyon, pre.
Ano ba ng bakasyon?
Nagbakasyon ako, pre, sa kulungan eh. Kaya ano eh.
Oo nga, kaya, pre, kukuha tayo ng maraming saging. Oh.
Ay, marami pa ba dyan, pre? Sige, pre, salamat, pre.
Marami.
Talagang ano ko eh. Oh. Mayroon pa ba dyan, pre? Kukuhaan pa ba ako?
Marami pa dyan pre, basta ikaw.
Ah, puta, talagang Bait mo talaga, pre. Ah, ano mo na dyan, pre?
Oo, kumuha ka lang dito.
Meron pa ba dyan, ano, pre? Meron pa.
Marami pa.
Talagang gusto ko sa'yo, pre. Pati, ano, hindi lang puso, pre. Samahan mo na ng, ano, ng bunga.
Eh, kuha pa saging, kuha tayo mga bunga.
Stop.
Ayun.
Yun yun.
Talagang ano. Ah, dali palang kausap yung kumpare ko.
Saan ba pindot na ito?
Kahit hindi ka na magtanim.
Sige. Dali palang kausap. Eh, yun, ganun pala talaga. Kaya ikaw, kayo marunong kayong ano.
Dalawa eh. Ang init na ng pako.